Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang malaking sorpresa ang ibinahagi ni Ronnie Alonte at Loisa Andalio matapos i-reveal na kasal na pala sila sa isang intimate wedding ceremony. Sa social media post ni Ronnie, makikita ang ilang photos kung saan masaya silang naglalakad sa aisle at ipinapakita ang kanilang wedding bands. Suot din nila ang matching outfits na may nakasulat na Mister Alonte at Missus Alonte. Caption ni Ronnie, "Zup, Missus Alonte." Sagot ni Loisa, "Hi!" Kabilang sa bumati ang mga kaibigan sa industriya tulad ni na Enchong Dee at Bianca Gonzalez. Ang announcement ay kasunod ng paglabas ng proposal vlog ni Ronnie, kung saan emosyonal niyang inalay ang dream engagement ring ni Loisa at tinanong, "Will you marry me?" At sagot ni Loisa, "Yes." Nauna nang napansin ng fans ang diamond ring sa kamay ni Loisa, pero ngayon lang nila opisyal na kinumpirma ang engagement at kasabay pa pala ang kasal. Bakit nga ba biglang kasal reveal agad? Nagmamadali ba ang LoiNie? O matagal na ba talaga itong nangyari at ngayon lang nila inamin sa publiko?